Muntik na rin ako mag-point of order, Mr. Chair. Uh, anyway, uh, magandang umaga po sa ating lahat, sa ating colleagues, sa pamilya po ng Ombudsman. Okay, so ang tanong ko po first ay yung tungkol po sa confidential fund. Okay, so sa confidential po, uh, confidential fund po, uh, Mr. Chair, from 2016 to 2024. So Mapapansin po natin yung confidential fund na appropriated ay like 20 uh, 20 million in 20, 20, 2016 actual obligation is 8 million 2017 20 million obligation is 14 million Uh, 2018, 20 million. Obligation, actual obligation is 13.4 million. 2019, 33.7 million. And then yung obligation po is 26. 26.9 uh, million. So, kung babanggitin ko pa po yung iba, no? 20, 2021, uh, confidential fund is 33.7 million or actual obligation is 13 million. 2022, 51 uh, million ang confidential fund pero ang actual obligation is 18.693 million. 2023, 31 million. So, wala pa po yung, ano, no, yung obligation, actual obligation. And then, you proposed 51.4 million for 2024. So, uh, ang, ang first question ko po dun sa confidential fund. So, ganun po yung, ano, no, yung ina Pero yung utilization, makikita natin ay mga 45 to 40 per, a uh, 40 to 45 percent on the average. Uh, can you explain that, um, uh, Mr. Chair? Kung makakapagtipid po kami, bakit nga ba hindi? Kung kami po ay ay makikisuyo sa intel community na hindi kami gagastos, bakit nga ba hindi namin gagawin? Kung may dada namin sa ngiti doon sa mga members ng ISAF na amin sometimes kinakausap para tulungan kami mag-imbestiga, eh bakit nga ba hindi? So kung makakatipid kami, gagawin namin. Ngayon, with respect to this confidential fund, I must be honest with you that the 51 million given to us by the DBM, which is the same amount that was that was proposed to the Office of the Ombudsman for the 2023 budget. 2022. 2022. 2022. Yeah. Yeah. You can also uh, for 2023. I think it was also. 31. 30 million. 31, or 31 million. million. gawin niyo ulit yung confidential na fund dami na 31 million, yung 20 million isa lagay niya lang po ninyo kung po pwede po sa MOE. We will learn to survive with the small amount that you will give us. I promise you that. Kaya sabi ko nga po, kung kami po ay makikisuyo sa Intel community na idadaan sa tasang kape, marami po kami kape barako sa opisina o idadaan sa ngiti, gagawin po namin. Maraming pong salamat. Yes, uh thank you very much uh Mrs. uh Mr. Chair, dun sa explanation po ng ating uh, honorable ombudsman. So, pinapapansin lang po natin no dahil tama po yung sinabi nyo kanina at inamin nyo na na napakabagal po noong uh, investigation ng no, lahat ng mga yung uh, ilang mga kaso at at uh, kanina nga po yung ating pong colleagues uh, earlier sinabi niya po yung ano no yung percentage ng mga natatapos na kaso. So, kung meron pong ganitong confidential fund ay um bakit po ano no na natitipid. So, hindi po ba dapat ay gamitin ito kung talagang gamit kasi hindi naman 'to pwedeng gamitin sa iba eh. So, itong sinasabi natin kasi kung nag-save save po tayo kinakocompromise natin yung halimbawa yung mga programs. Kasi itong confidential fund, you have to submit yung programs, activities, and project na related sa confidential. So, uh, I hope, di ba, na, na, na ano nyo po ito, na-utilize you utilize, considering na marami tayong iniimbestigahan in in uh, ng mga kaso. So, uh, ito po bang mga confidential, uh, can you give us the general stroke, no, or, general, or not specific? kung saan niyo tong ginagamit itong confidential fund para po sa ano no, sa kap sa uh, information po ng ating taong bayan. So may mga resibo po ba na sinasubmit sa COA at gaano ka regular ito na ibinibigay for audit? Um, Mr. Chair. Uh, Your Honor, please. Pag na-require po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo, ay hindi na ho confidential fund yon. as just um, like um, just Mr. like for uh, ako sa lang kung ano no ako lang kung mag ano safe doon house kasi sincere require po yon ng uh, joint circular so hindi po pwedeng ano no kasi meron po tayong ano no joint circular 2015 regarding sa confidential fund po so, hindi po nakakatawa na sabihin natin na hindi tayo nagsasubmit ng ng ano no ng mga resibo So, uh, I beg to disagree po, no? Kailangan din natin mag-follow po doon sa JC 2015. Uh, Pagpaunmanhin po ninyo, pero mula po na ako'y maging ombudsman, wala po nagsabi sa akin na mag-submit po kami ng resibo dahil paano ko po resibuhan ang isang intelligence officer na sinuyo ko tingnan ang isang bagay o isang kaso. Ano ang resibo ilalagay ko doon? Paano ho sa akin ng intel officer? If I get a safe house, magtataka pa ho kayo, ba't ako kumuha ng safe house? Baka naman yung safe house na yun ay hindi totoong safe house, kundi motel. I mean, I really don't know. But if that is the case, na pag-uusapan po natin, pag-aawayan natin ng confidential fund, then, alisin nun nyo sa budget namin yung confidential fund. As I said, we can survive. I can, I can, I can continue investigation cases. We just smile at my friends at the ISAF and some other investigation agencies. Madali lang po yun eh. I call my friends in the provinces, I call some police officers in the provinces, I ask them for their support. Kung kailangan mag-utos sila ng tao para i-verify kung totoo ito, din po kami gumagastos ng transportation expense ng pangkain ng tao. So paano ili-liquidate po sa amin yon? Paano kami mag sa submit ng resibo? Napakahirap po yata noon na mag-submit kami ng resibo siguro wala namang papayag din sa amin na intel officer na pag binigyan ko ng 50,000 pesos o i-liquidate mo sa akin na tuwing sa kanya ng taxi kung siya ay may which I did it before na pinaman na ako sa empleyado na ombudsman pinasundan ko abay siguro may pa yung intel officer na every now and then bibigay sa akin yung mga resibo ng gasolina at pag niliquidate ko yung resibo ng gasolina na yon as my own expense, baka sabihin ng COA, ah, hindi pwede kasi hindi ka pwede mag-claim ng gasoline expense because you have your transportation allowance. So I don't think a receipt is important. What, we, what is needed is that we make a certification, we issue a certification to the effect that we have spent the confidential fund for purposes of investigation of cases. Bakit po kami nakakatipid? Noong araw po, kumisang lumalakad po na investigador lima. Yung lima pong yun, binawasan ko. Kasi ang aking filosofiya, kung kayang gawin ng isang little Indian, yung gawain ng sampung little Indian, ibakit e, bakit hindi ba nga ba gawin ng isang little Indian? So just like when I was investigating the case of the onions, yung mga sibuyas, may mga isang tao kung pinalalakad, o dalawa. Kung medyo delikado yung lugar na pupuntahan, tatlo sila yung pinapupunta. Yun po ang, ano, pero hindi ko sinasabi sa kanila, magbigyan niyo ako ng resibo. Kasi pag sila'y pupunta rin doon, mayroon mga binabayaran din sila mga tao na sinusuyong tao na to gather more evidence for us. Marami pong salamat. Yes, uh, thank you very much po doon sa explanation. Um, siguro with your respect to our ombudsman, hindi po ito nakakatawa, no? At hindi ito pwedeng sabihin na walang resibo. Dahil taon-taon po, ano, nakikita natin, uh, tumataas ang confidential fund. So kung ganyan po yung sinasabi ninyo, so... Uh, baka ma-encourage ang mga lahat ng government offices na gumamit na lang ng confidential fund kung wala, na lang, wala naman itong resibo. Kaya nga po meron tayong uh, circular na dapat pong sundan ng ating mga lahat ng mga agencies. And ako, ako personally, kung, kung talaga mga investigation, yung ombudsman, pwede rin tayo dapat na mag-ano ng confidential pero dapat uh, with the proper ano no with the proper um, uh, liquidation ng mga ng mga ganito kasi kung sasabihin niyo na kahit naka, uh, wala na kaming confidential fund so uh, it's all right mailagay yan doon sa dapat na paglagyan katulad ng sinasabi niyo kanina and other services but, but to remind the ombudsman dapat po maging ano tayo ano observe natin yung due diligence at saka yung sa paggamit nitong uh, uh, confidential fund uh, so yun lang po at saka yung savings uh, pag sinasabi po natin na savings um uh, yun nga po yung ginagawa, ano, minsan nagdududa kami, maraming mga uh, PS na hindi naman nagagamit, nagsisave sila, and, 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 so on. Kaya dapat magamit po ito. So, uh, yung next po ay tungkol doon sa Memorandum Circular number no. 1. As regards to the ano na no, submission ng mga salen, so nagsasubmit po ba ng salen ang presidente at vice president? Yes, Thank you. Your Honor. Okay. Thank you, yes, Your Honor. The President, okay. I think President Ferdinand Marcos Jr. And Vice President Sara Duterte has submitted the Okay. Salens. Thank you for the information. Doon po sa um, uh, Memorandum Circular Number 1, Section 6, Lifestyle Check, even without SALN. So, how often po nagkoconduct ang ombudsman ng mga lifestyle check po? So, have you conducted lately kung, ng mga lifestyle check po sa ating mga office, official and government employees po? all respect, Your Honor, mayroon lang po sana akong gustong itanong eh. Mayroon po bang batas na nag-require na mag-conduct ng lifestyle check? Nag-conduct po kami ng lifestyle check in connection with cases that were investigation. were investigating. Nagkakandak po kami ng lifestyle check pag nag-file ng kaso for unexplained wealth. Nagkakandak po kami ng lifestyle check. Nang hindi na namin kailangan i-publicize pa that we're conducting a lifestyle check on this particular government official or employee. But the only question is, what law has been violated? The law on lifestyle check, whether there is none? Or shall we proceed to forfeiture when we find that the properties of this particular government official or employee is not commensurate to his salary, which again is debatable. Marami po sa ating maraming pera o maraming ari-arian na matmaring maring not commensurate sa kanyang income. Pero lingid sa ating kaalaman, yung asawa ay nagdinegosyo. Lingid sa ating kaalaman ay nagbabayan naman pala ng, ng tamang buwes but para sabihin na nagla lifestyle check kami at ito'y ipangalang ka namin sa publiko hindi po namin gagawin 'yon. We will conduct our investigation discreetly. I must admit we are now conducting some lifestyle check on some government officials but I cannot say sino po sa kanila. Yes, uh, thank you po. Hindi naman sinasabi, hindi ko naman po sinasabi na sasabihin niyo. Sina tinatanong ko lang po kung uh, na, nagdadala like po. Yung... Remind, the yes, thank you the uh, Mr. Friend, Chair, no? Mr. Chair. Uh, last ano na po ito. Okay. So hindi ko naman po sinasabi na sabihin niyo kung sino po yung lifestyle lifestyle check niyo po. Kasi it is in your memorandum po na on on um memorandum circular number no. 1 section 6. So, uh, yun lang po po, Mr. Chair, at maraming salamat po sa ating ombudsman.